Mga pamangkin, panoorin natin yung nakaka-amaze na video, guys. Yung nagkataon na nahuli ng camera, isang sobrang bihirang pagkakataon, guys. Panoorin natin to. Wow, parang yung motorcycle o yung e-bike naluglag sa truck, nakatayo kaagad. Yan oh, nagbuhay siya ng firecracker, oh. Wow. Yun, ang lupit naman oh, ng babae oh. Imagination niya na sa loob lang. Oh. Pagtumbling niya, tumalsik yung sombrero, pagbagsak sa ulo pa rin. Uy, grabe, natumba yung puno. Saktong-saktong sa pagitan ng dalawang malaking sanga, oh. Muntik na. Oh, yung bowling, oh. Oh, <laughs> sabay na sabay sila natumba sa, ano, sa basket ng isda. Oh, boo! <laughs> Imagine mo yun. Oh, pag-shoot niya ng snow, tinama sa ulo yung bata. Oh, sayang yung phone. Wow, ang galing naman ano. <laughs> Talsik yung tsinelas instead ng bola. Ay, grabe yung advertisement ng ano, sabay na sabay yung animation sa kanya. Oh, sumit yung karne doon sa ano, sa lata ng timbangan. Wow, ang galing naman. Naghagis lang ng basura, eksakto-eksakto. Oh. Oh, nagkataong na diba? Oh, nadulas. <laughs> Ang galing eh. Oh, tutulungan sana oh, para sa sila ng pwesto. Oh. Wow! Tumayo yung bat, yung ano. Oh, yung isda nasa niya <laughs> pagpaltok ng isda. Wala, bunggo ng kotse yung motor. Matras. E-bike ata, oh. E-bike na. Wow, pag atras niya, naitayo niya ulit yung e-bike. Yung magtatapon sana ng tubig yung lalaki. Ah, eksakto pagdating ng naka-e-bike, tinama. Ah, itong mga lokong ano, hindi marunong magpatras pa, di tumitingin side mirror, sabay na sabay. Ha, sabay-sabay nadulas yung mag-anak ko. Nag-iinat lang siya, o biglang <laughs> nabasag yung mga salamin. <laughs> Para may kapangyarihan eh. Ito, umakyat ng ladder. Naglalakad sa gilid. Oo, nahulog. Wow, astig. Ah, nalipad ng hangin yung tent. Eksakto nakobera niya yung mga motor. Oo, nagsuot ng jacket. Oo, may ballpen ba yung sigarilyo nandun sa, ano, sa jacket na eksaktong punta sa kanyang kamay. Itong bihirang pagkakataon. <laughs> May dalawang may, ano, may sugat sa mata. Yung bata. Oo! Pumaltok yung isa, sumito sa bata. Ah, nag-slide. Ah, may bata pala sa ilalim. <laughs> Ito. Oo, eksakto-eksakto pagkidlat niya, oh. Oo, ang galing naman ng waiter na yun, no? Nasalo niya yung nalaglag na bata. Oo, kawawa naman, nabasa. <laughs>